Aminado ang mga traffic enforcers na magiging pahirapan ang pagpapatupad ng pagbabawal sa e-bike at e-trike sa bahagi ng EDSA Rotonda, oras na tuluyan itong maging epektibo paglipas ng labinlimang araw. Ngayon pa lamang kasi, naabutan ng D Z R H News na minumura at pinagbabantaan ng ilang Toda rider ng Barangay one forty-six Zone sixteen sa Pasay City ang tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority na nagpupulis sa ilalim ng M R T Taft Station. Ayon kay Ramil Blanca, traffic supervisor na namamahala sa area, aminado siyang pahirapan ang enforcement ng batas dahil sa mga natatanggap na banta. Sinisita kasi ng team ni Blanca ang mga tricycle at e-trike na may mga kargang pasahero at sinusubukang mag-counterflow sa EDSA northbound para magbaba ng pasahero sa M R T station. Matapos namang marinig ni M M D A Chairperson Don Artes ang ulap ng himpilan, sinabi niyang pag-aaralan nito ang pagpapasaklolo sa Department of the Interior and Local Government. Sa panayam ng D Z R H, sinabi ni Artes na paraan nito para mabigyan ng M M D A ng mga katandem na pulis, lalo na sa unang bahagi ng implementasyon ng bagong Metro Manila Council Resolution.
Uh, siguro hingi kami ng tulong kay Secretary Abalos, sa P N P, kay General Acorda, na sa initial implementation po siguro nitong um, M M C resolution na ito ay maasistihan po kami sa implementation para maiwasan po yung ganyan insidente.
Mm.
We understand naman po na siyempre po kabuhayan yan ng ating mga kababayan.
Yes. Mm. Mm.
Uh, pero kailangan din po natin tingnan yung pangkalahatan.
Maliban sa labing siyam na national roads kung saan bawal ang e-bike at e-trike, nagpapasa pa rin ng ordinansa ang bawat lokal na pamahalaan sa Kalakhang, Maynila para magtakda ng mga kalsadang bawal ang mga nabanggit na electronic vehicles. Sa bisa ng nasabing polisiya, titikita ng enforcers ang mahuhuling e-bike rider sa violation na may multang two thousand five hundred pesos habang i-impound naman ang sasakyan ng walang lisensya. Sa hiwalay na briefing sa media, inulap ni Artes, limandaan at limampu't apat na aksidente ang kinasangkutan ng mga e-bike at e-trike noong nakaraang taon kung saan dalawang pagkamatay ang naitala. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.